Ha, egg.
Gumagawa ng listahang bibili.
Tapos, lagi yan, eh, lagi.
Mami, yung ano ni si Ann, yung, yung,
Ano pa?
yung
Ano pa?
cheese niya.
Oh, cheese pala.
Ano yung bibilin doon?
Cheese. Hidden cheese.
Cheese at saka mayroon naman pulutan.
Milk naman ako dyan. Hidden cheese. Halo-halo yan. Ano yung sa grocery namin, kailangan namin buhat ng chine-check ko. One sack of rice. Mga wala. Coffee, coffee mate. Oh, dapat New Year na New Year. Marami naman tayo. Sa kabila na, grocery.
Asara ko naman.
Sa grocery.
A few moments later.
Ma,
Listahan.
wala sa akin.
Di mo dinala?
Wala sa'yo?
Wala.
Nasa sa'yo.
Wala man.
Kayo, kayo yung sumulat eh.
Kala ko dinala mo. Eh?
Hoy.
Wala na naman yung listahan natin.
Nya. Diyan?
Wala.
Hindi mo nadala.
Wala na naman yung listahan natin.
Oh ha, ayos ang outfit ah. Parang namalengke lang sa S M Department Store. O yung outfit oh, turno pa sa sasakyan. Required ba yun sa palengke, ma?
Tapos, kahit walang listahan, nakapamili.
Sigurado, kompleto.
Yes.
Aba, matindi! Di na pala kailangan ng listahan eh.
Siyempre, yung sinulat ko, pumasok na lahat sa utak ko yun. Ako ba nagsulat?
Ikaw ba nagsulat?
<laughs> Pa, naglista-lista pa tayo eh. Wala din.
<laughs> Magaling na yung mama mo, kaya niya na.